Anong oras na, mga kaurag? Alas 9 na. Kaya wala na po ngayong LRT. Kaya dito ako ngayon sa ano, sa may Heritage. Dito ako, mga kaurag, sa Heritage. Ayan. Heritage. Maglakad na lang ako. Minsan lang naman tayo mapagod eh. Marami na naglalakad dito. Ayun po. Tayo ay maglalakad. Tayo ay maglalakbay patungo sa karusel. Sogo Hotel. Ganito yung madadaanan mo dito, mga kaurag. Beer house. Beer house. Ay, so yan. Pagod ako. Naglakad lang ako mula Heritage patungo dito sa ano, sa Pasay, sa terminal ng karusel. Ginabi na ako sa mga kaurag umuwi eh. Anong oras na kasi? O, alas 9 na. Hindi na ako nakaabot ng LRT.